Magandang araw sa inyo mga kapogi. Ito ang part 3 ng paggawa namin ng bahay kubo dito sa taas ng bundok. Naglalagay na din kami ng anahaw para maging bubong ito at nagluto na din kami dito ng pangulam para sa aming pananghalian. Sipag at tiyaga lang ang puhunan, bonus lang ang kapugian. Pag wala ka nito ay lagi kang talo. Maaga na naman tayo dito umakyat ng bundok mga kapogi dahil kukuha na naman tayo ng anahaw para gagamitin bubong doon sa ating bahay kubo. Kulang pa kasi yung anahaw na kinuha namin noong nakaraang araw. At nagdala pala ako dito ng plastic para ilagay doon sa itaas ng bubong na ginagawa natin bahay kubo. At dandahan lang ako dito umakyat para hindi tayo hihingalin mga kapogi. Pagdating ko dito sa itaas, ay nilagay ko kaagad ang plastic na daladala ko dito sa upuan at pinuntahan ko kaagad dito sa biyana na nagbubungkal ng lupa. Nagtatanim pa din siya dito ng kalabasa mga kapogi. Kaya solo muna ako sa pagkuha ng anahaw dito mga kapogi. Kinuha ko na kaagad dito ang panungkit na gagamitin ko sa pagkuha ng anahaw. Medyo mapurol na pala ito kaya akin na munang hahasain. Pagkatapos ko maghasa ng aking panungkit ay pumunta kaagad ako doon sa pinagkukuhanan namin ng anahaw. Wala na pala akong makuha dito banda sa itaas ay pumunta na ako dito sa ibaba. Bago ako kukuha ng anahaw, nililinisan ko muna ang area para hindi sagabal kapag ako'y magsusungkit nito. Kapag mababa lang ang puno ng anahaw, ginagamitan ko na lang ito ng itak sa pagkuha. Yung mga matured lang na dahon ang aking kinukuha dito mga kapugi. At inalis ko na kagad ito ang tangkay ng anahaw mga kapugi. Maging maingat lang tayo sa paghawak ng anahaw dahil ang tangkay nito ay may mga tinik. Tapos kung inalis ang mga tangkay nito ay akin na itong pinapatong-patong ng maayos para akin ang hahakutin papunta doon sa itaas. Pagbalik ko dito sa ibaba ay nagsungkit na naman ako dito ulit ng anahaw. Tatlong puno lang ang pinagkukuhanan ko dito mga kapugi at magkakatabi lang sila dito. At nang wala na ako dito makukuha sa aking pinagpipwistuhan ay lumipat lang ako dito banda sa itaas.
Nang natapos na ako dito magsungkit ay isa-isa ko na itong pinagkukuhanan ng mga tangkay. Pagkatapos ay sinimulan ko na dito ipunin at kinakamada ko lang ito ng maayos para hahakutin ko na naman ito paitaas. Nakakahingal din umakyat dito mga kapogi. Dagdagan pa ng napakainit na panahon at mataas na rin dito ang araw kaya huling hakot ko na din ito. Pagdating ko dito sa itaas ay akin na itong pinag-isa at dito ko lang ito tinambak sa gilid ng daan at iiwan ko na lang muna dito mga kapugi at kinuha ko na dito ang aking panungkit at makapagpahinga na doon sa kubo ng aking biyanan. Sakto din pagdating ko ay nagpapahinga din itong aking biyanan at binalik ko na sa dating lagayan ang ginamit kong panungkit ng anahaw. Tapos umuwi na ako dito mga kapugi dahil sobrang napakainit na. Kinabukasan ay umakyat na naman ako ulit dito sa bundok. Marami akong bitbit dito mga kapogi dahil magluluto kami dito ng pananghalian dito sa itaas dahil maglalagay na kami ng bubong gamit ang anahaw dito sa ginagawa namin bahay kubo. Kaya dito na rin ako magluluto dahil sigurado maghapon ang trabaho namin dito mga kapogi. At pagdating ko ay may nahuli na naman dito si biyanan ng daga at dumiretso na ako doon sa pinaglalagyan ko ng anahaw. Ito pa yung nakaraang araw na aming kinuha ng biyanan mga kapogi. Dito ko lang tinambak malapit sa aming kubo para pag kailangan na namin ay madali ko lang ito makuha. Tinanggal ko na din ang tali nito para maalis ang pagkakapilipit ng mga anahaw at kinamada ko lang dito ng maayos para pag kailangan na ito ilagay, madali lang itong makuha. At busy dito si biyanan sa pag-ayos ng papatungan ng anahaw at kinuha ko na din dito yung anahaw na iniwan ko dito kahapon. Hindi ko na ito tinalian dahil malapit lang naman ang kubo dito ni biyanan at akin na itong hinila papunta doon. Nang napagod na ako sa kakahila ay akin na itong binuhat. At pagdating ko dito ay nagsisimula na pala dito si biyanan sa paglalagay ng anahaw. Habang naglalagay siya ng atip ay inayos ko naman ang kanyang pinagkukuhanan ng anahaw. At dumating naman dito ang aking bilas. Parang walang tiwala sa aming ginawa kaya sinubukan niya itong yugyugin. At nagdagdag pa ako dito ng anahaw. Sinubukan kong itaas kaso sumabit doon sa tali na nilagay ni biyanan para sa kanyang mga taniman. Diba umikot si Pugi? Tapos ay nagsimula na ako dito mag-asikaso ng aming pananghalian. Magluluto pala tayo dito ng ginisang monggo mga kapugi. Hinugasan ko lang ito ng dalawang beses dahil nagtitipid tayo dito ng tubig. Tapos ay akin na itong isinalang sa apoy para lumambot na ito.
At habang pinapalambot natin ang munggo ay tinutulungan ko dito si Biyanan sa paggawa ng bubong ng kubo. At kumuha din ako dito ng anahaw para gawin kong pangsapin dito sa paghihiwaan ko ng mga rekado. At hinugasan ko na din ang sili green at kamatis para sigurado tayo malinis ang ating kinakain mga kapogi. At naghiwa na rin ako dito ng ating ipanggigisa sa ating lulutuing munggo.
Wala ka po maghiwa. Swertihin tayo sa
Tapos ay hugasan natin ang karne na ihalo natin sa ating lulutuing ginisang munggo. Dito ay tapos ko na lahat i-prepare ang aking mga lulutuin at malambot na rin ang munggo na kanina ko pang pinapakuluan. Isasalin ko muna ito sa plato dahil gagamitin ko ang kaldero na panggisa sa ating lulutuing munggo. Di ko na ito hinugasan dahil malinis naman ito. At naglagay na ako dito ng mantika at sinunod ko na ang bawang, kamatis at sibuyas. Kasama na din ang luya at minikos-mikos ko na ito. Kaso magalaw talaga ang ating pinaglulutuan mga kapogi. At sinunod ko na din dito ang karneng baboy. Kasama na din ang paminta, pampadagdag ng lasa. Sige, tamang hawak lang sa kaldero habang naghahalo. At nang malapit nang masunog mga kapogi, ay inilagay na natin ang munggo. Tapos ay iminikos-mikos lang ulit para mahalo at nilagyan ko na ito kaagad ng tubig. Sunod naman ang sili green at tinakpan ko naman ito kaagad para mabilis kumulo. At busy pa rin dito si Biyanan sa paglalagay ng anahaw. At nang kumulo na ay nilagyan ko kaagad ng asin. Hinalo-halo saglit at akin naman kaagad itong tinikman. At nang sakto na ang lasa ay sinunod ko na dito ilagay ay ang binili kong chicharon sa palengke. Hinalo-halo ko lang ito ng saglit bago ko ito tinakpan para mapakuluan ng isang beses. At naluto na ang aming ginisang munggo para sa aming pananghalian. Mapapasabak na naman tayo dito sa kain. Tara kapogi, kain tayo.
Alright.
Pagkatapos namin kumain dito mga kapogi, ako naman ang pumalit dito kay Biyanan sa paglalagay ng anahaw dito sa bubong ng aming kubo.
Mababa.
Kulang pa rin dito ang aming kinuhang anahaw mga kapogi. Kaya hindi na naman namin ito natapos. Tinamad na rin kaming kumuha dahil sobrang napakainit dito mga kapogi. At bumaba na lang muna ako para makapagpahinga. Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.